Kumikilos na ang dole para matiyak na matutulungan ang mga Pogo worker sakaling tuluyan ng iban ang operasyon ng Pogo sa bansa. Ayon sa dole at NEDA, tututok ang gobyerno sa pagpaparami ng mga kalidad na trabaho para sa mga Pilipino. Si Kenneth Pasyente sa detalye. Sa harap ng paglutang ng mga isyo kaugnay sa mga Pogo, may ilan na rin ang humiling na tuluyan ng iba ang operasyon nito sa bansa. Bagay na pinapabura ni NEDA Secretary Arsenio Balisakan, bagaman malaki ang mawawala sa bansa pagdating sa revenue, binigyang diin ng kalihim na kaya naman itong kitain ng Pilipinas sa ibang paraan. The least that we want is to have a reputation na nandito yung mga criminals, nandito yung mga ano mga anyway, so, things like that. So the the the, the, the um, social cost because if we succeed in generating those jobs anyway. Uh, we will get much more than what uh, we lost. Kamakailan sinabi ng DOLE na kung tuluyang ititigil ang operasyon ng mga Pogo, tinatayang nasa 22,000 ang mga maapekto mga manggagawa. Kaya naman kahit wala pang desisyon ukol dito ang pamahalaan, ay kumikilos na ang DOLE para matiyak na matutulungan ang nasabing mga Pogo worker. In the meantime, uh, we have already done profiling of those who will be affected uh, in case just in case uh, magkaroon talaga ng decision na uh, isara yan uh, kasi yung mga nawawala no ng trabaho hindi naman na uh, binibitawan ng Department of Labor and Employment uh, uh, with the programs na iniimplement niya tututok una yung job facilitation no uh, we in partnership with the private sector we have conducted uh, job fairs no nung nakaraang taon mahigit na 2,000 jobs per yung nagawa namin all throughout the country in partnership with the peso public employment service offices tutuloy din namin yung aming pagtingin sa upskilling uh, ng mga maapektuhan ng mga manggagawa retraining and then uh, the other component would always be if they would like to have a livelihood uh, project Will be willing to support them. Sa ngayon, hindi pa raw napag-uusapan ng economic managers at ng Pangulo ang ukol sa usapin. Gayunman, tutok ngayon ang pamahalaan para mas palakasin pa ang workforce sa bansa. Sinabi ni Balisakan at Laguesma na hindi titigil ang pamahalaan para tutukan ang pagpaparami ng trabaho sa Pilipinas. Patunay na lamang adila rito ang naitalang pagbaba ng underemployment at unemployment ng PSA. The total additional employment created by our uh, economy was something like uh, 605,000 uh, uh, workers uh, added uh, in the pool of uh, employed people. No? Uh, And that is uh, uh, very encouraging because uh, if I, we, we look further, um, we zoom into the data, we find that uh, uh, the, uh, the um, uh, increase in employment uh, came from um, uh, jobs opened up in manufacturing, uh, in industry, uh, and in uh, in services. No, the drop is really tremendous. 2.2 uh, million na uh, May uh, April 2024 to uh, May 2024 and that is a lot for us the Department of Labor and Employment it uh, reflects uh, that uh, some of the efforts or the uh, interventions being done by the Department of Labor and Employment through uh, the collaboration and participation of the private sector a major bearing fruit now and it uh, this gives us encouragement. Pero giit lang dalawang opisyal, hindi lang daw tututok ang pamahalaan sa dami ng trabaho, kundi pati na rin sa kalidad nito. Our uh, uh, focus uh, uh, as economic managers is uh, not so much on the employment per se but the quality of jobs that we are now focusing on. And, to, and so we Uh, want to ensure that the, that quality of jobs uh, would provide uh, decent. Uh, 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 earnings for our workers uh, they can grad many of our poor people could graduate out of uh, that uh, poverty you know? kasunod niyan tiniyak naman ng NEDA na hindi makakaapekto sa mga manggagawa gain din sa mga employer ang aprobadong 35 pesos na wage hike kasunod ito ng pag alma ng employers na baka hindi nila kayanin ang aumento sa sahod ani balisakan, hindi naman ito mababago ang pananaw ng mga investor They're not uh, really that constraining when it's come to, to the economy, no. Uh, um, for so long as those uh, wage adjustments are not too high to discourage investments, uh, those uh, adjustments are welcome. Kamakailan ng aprubahan ng wage board ang 35 pesos na aumento sa sahod para sa mga minimum wage earners sa NCR. Kenneth pasyente para sa Pambansang TV sa bagong Pilipinas